Good morning po, ma'am. Good morning, Jeboy. How are you today? Okay lang naman po. Maglilinis lang po pala ako, ma'am. Okay, sure. Ma'am, nagkape ka na po ba? Yes, I am. Very How about good, Ma am. you? Ma'am, hindi pa po. Mamaya na po ako. Pa yan? Good morning po, ma'am. Good morning. Hmm? Yan. Yan Ayan ang good sa morning. Ito naman eh. Che, boy! Hindi kami nagbabayad dito, ha? Para hulan ka sa pag-upo mo dyan. Ang bagal-bagal mo kahit kailan eh. Alam mo ba? Nagtitimpi na ako sa iyo. Kulang na lang talaga pumunta ako kay boss. Para isumbong ka at mapatalsik dito. Tsaka, ba yan? Ang sang-sang sa ilong. Bakit mo ba? Dinala dito. Ha? Oh my gosh! Tsaka! Ano yun? Oh! Oh my gosh, Marimar! Ang aga-aga! Pumakupotok na yung amoy mo! Ano ba? Alam mo bang hindi ka professional sa ginagawa mo, ha? E nananadya ka rin eh! Kasi gusto mo madistormo kami lahat dito sa opisina dahil sa amoy mo! Tukoy mo yung sarili mo, po potok! Oh! Kaya ikaw, kayo dalawa, ang bagay sa inyo, nasa carnival! Doon kayo nababagay, tingnan yung mga mukha niyo, parang mga hayop! Ay, Gossips, kahit mo ha? na? Ano? Gaganti ka? Sige, subukan mo! Ano? Kakampihan mo to? Hindi naman po porket supervisor po kayo dito, may karapatan po kayong mamintas na mga empleyado dito! Sobra na po kayo! Hoy! Huwag mo akong sinasagot-sagot! Hindi mo ba ako kilala? Well, para malaman mo, malapit ka na mawala ng trabaho. <laughs> At ikaw, pwede na kitang isunod. <clears throat> ano naman to, Eden? Ha? Alam mo, tuwing umaga lagi kang dumadak-dak dyan. Tsaka, bakit mo naman sinayang ng kape? Ha? Wow! Francis! Ang superhero ng mga inaape! Ano bang pake mo? Pinagsasabihan ko lang naman to sila eh. Tsaka alam mo naman diba dito sa company nito, mga high class ang kailangan. Hindi yung mga katulad nito na mukhang taga-perya. Maka okay, Iren, ikaw yung di kailangan dito? Tsaka, kung may problema ka sa bahay nyo, Huwag dito! Never akong nagkaroon ng problema. Dito lang, dahil sa mga mukhang to. <coughs> okay ka lang ba, Marimar? Ayos lang po, sir. Huwag mo nang pansinin yun. Ganun talaga ang mga ugaling squatter. Sige na, ayusin mo yung trabaho mo. Jeboy, kasi uh, kaso na rin yan. Sige po. Ako lang po bala dyan. Okay. Oh yes, Mr. Santos. Yes, may update ako sa iyo. Kumpleto na lahat ng database. <laughs> eh, sabi ko naman sa iyo, 'di ba? Sa akin ka lang magtiwala. At alam ko, malaking balik nito sa iyo. <laughs> oh, don't worry about Francis. Ano mo naman, bibigyan ko lang 'yun ng very slight na headache. Kasi kayang-kaya kong paikutin yun. O siya, sige. Hihintayin ko na lang yung email mo. Bye! ayan. Gusto ko ng kape. Hmm. Hoy, ano ba? Hindi ka pa ba tapos dyan maglinis, ha? Kanina ka pa dyan, eh! Ay gusto mong tulungan kita para mas lalo ang tumagal dyan? Supervisor Ineng, mali po ata yung ginagawa mo, ha? Narinig ko lahat ng usapan nyo. Pag nanakaw na yung ginagawa nyo, ha? Gusto mo na nakawin yung database ng kumpanya? Huy, tumigil ka! Wala kang alam sa pinagsasabi mo at wala kang ebidensya! na gumagawa ko yung pagnanakaw dito! Ebidensya ba? Meron daw ang ebidensya. ko na lahat dito. Ano? Um, akin na nga yan! Oh, okay, akin okay na sabi yan. Akin na! Ako! Ikaw! Wala ka na magagawa dito. <laughs> Ayan! Wala ka na ebidensya! Ano? Magpapakahiro ka pa sa company ito? <laughs> ano? Wala ka na magagawa kasi wala ka na ebidensya. Hindi ka na magiging hero dito sa company. At sisiguraduhin ko, mula sa araw na to, Mawawalan ka na ng trabaho! Ha? Ano? Hoy! Excuse me lang ha! Anong sinabi mo? Mawawalan ng trabaho tong janitor natin dito? At anong karapatan mo? I-supervisor ka lang naman dito, hindi ka naman CEO, kaya wala kang karapatan! Excuse me, hindi mo ba alam? Ako na ang nagpapalakad sa buong company nito. Tsaka, nagsama-sama pa mga basura. Nangangamoy na kayo? Basura? Kung meron ng basura dito, ikaw yon. Ikaw yung basura dito sa loob ng company na hindi matanggal-tanggal. Hoy! Tingnan niyo mga mukha niyo kung sino mas basura sa atin. Humarap kayo sa salamin at mahiya kayo dahil pinagsasabihan niyo dito yung supervisor. Please, talaga yung babae niyon. Matagal na talaga ako nagtitimpi, nagtitiis sa ugali ng babae niyon. Kunti na lang talaga pasensya ko. Ah... <laughs> uh, Jay boy, pagpasensyahan mo na ha. Eh alam mo naman yung ugali ng ID na yun, di ba? Ugaling impact ha. Okay lang, sanay na ako. O sige, mam, maglilinis muna ako ha. Sige, huwag mo na isipin yung pinagsasabihin na tatanggal ka sa trabaho. Oo, mam. Salamat po. Sandali. Eden, ano ginagawa mo dyan? Eh, may tinitingnan lang kasi curious ako eh. Ah, uh, Eden. Basta naman yung presentation mo? Pwede ko ba makita? Ba't pa, tinitingnan? Wala ka namang alam dito sa ginagawa ko. Check ko lang, baka mamaya. May mali ka, pwede kitang turuan. Hoy, mas matalino ako sa sa'yo. Kaya hindi ko kailangan tulong mo. Ano ba? Ano ba? Chismoso nito. Ano to, Eden? Pareho yung presentation natin, ha? Huwag mong sabihin kinopya ang ginawa ko. Ha? O, oh, Francis naman. Kumalma ka! Masyado ka magugulatin! Sa tinami-rami pa naman ng idea dito sa mundo, eh, talaga namang... Tama na, Aiden! Kitang-kita naman eh! Yung nga ako! Kinopya mo! Anong kinopya? Para ka, But... Aiden! Para ikaw yung mag-promote, ha? Talagang ahanap ah, kita talaga ng paraan eh! Excuse me! Hoy, huwag mo ko sa sa'yo! Tignan mo naman itong presentation ko, mas malinis! at mas maganda yung mga slides kesa sa'yo. E eh baka ikaw yung ang opya. Kinuha mo lang ha? sa akin. Nakita mo ba ko yan? Konti lang naman yung i-edit mo eh. Excuse me. Tsaka Aiden, pinaghirapan ko to. Pinaghirapan ko yan Aiden. Pinagbuyatan ko yan para dyan. Hoy, ikaw yung ang opya. Siguro, pinagbibintangan mo lang ako para matakpan yung pagkabobo mo. Alam mo ba, mas matalino ako kaysa'yo kasi maliit yung utak mo. Huwag akong pinagbibintahan, wala akong ebidensya. ako bobo, ha? Eh bakit? Totoo naman, di ba? Ikaw ito magnakaw eh! Ikaw, trying hard! <laughs> trying hard? Bakit? Totoo naman, di ba? Pinagpipilitan mo lang sarili mo dito eh! Si! Tutal, nandito naman si Marimar! Siya nang tatanungin ko! Marimar! Ano bang nakita mo dito? Hoy! Anong tingin yan? Huwag mo sabihin pati ikaw pinagbibintangan nung ako! Nagkakampihan lang kayo eh! Pinagkakaisahan niyo ako eh! Ano ah, ang gulo ko ito? Ha? Ah, Ba't paano ba naman, sir? Ito si Francis, pinagbaybintahan po ako na kinopia ko po yung presentation niya. Eh, hindi naman po yung totoo eh. Alam niyo naman, di ba? Mas matalino ako kaysa ka sa kanya. Hindi <coughs> po yung totoo, sir. Ang totoo niyan, kinopia yung ginawa ko. Kahit tanunan niyo po si Marimar. Tama po, sir. Tama po yung sinasabi ni Sir Francis itong si Miss Eden po, yung nagnakaw ng gawa ni Sir Francis. Hoy! Eh, uy! Huwag ka na magkaila! Kasi, ka ng story eh! Eh, kitong kita ko naman eh! Sige, oh. Ay Ayoko nang mauuli to ah! Kayong dalawa! Sumulit kayo sa office ko! Pakita mo na! Dahil sa katanganan mo, Pinatawag tayo! Mas tanga ka! Ito na yung resulta ng investigasyon Simula nung kinausop po kayong dalawa Tinignan ko na lahat ng CCTV camera dito sa office At lahat ng dokumento Nakuha ko na ano to Eden? Ah. Lahat pala ng project na pinapasa mo sa akin eh, kinokopya mo lang dito kay Francis. Pinagkatiwalaan kita. Tapos ano? Ito yung gaganti mo? Eh, sir, baka naman pwede ako magpaliwanag. Di ano pa paliwanag mo. Ha? Yung pangungopya ng project ng iba? Ha? I'm sorry, Mr. Francis. Hindi <sighs> ako naniwala nung una sa'yo. And I'm sorry, Miss Eden. Kung magalala, depende pa rin naman sa anak ko eh. Kung ano maging desisyon niya sa'yo. Teka lang, sir. An anong ibig niyo sabihin? Kapag kapag nag-decision yung anak niyo, for sure na matatanggal ako sa trabaho? Di ko alam. Ang alam ko lang, ang anak ko ang lahat na nakakaalam kung ano yung pinagkagagawa mo rito. Taka okay, lang, sir. Hindi eh, ko pa nga nakikita yung anak niyo eh. Gulat <clears throat> ka ba, Miss Eden? Eh, sir naman. Yung janitor yan eh. Alam mo, Miss din. Hindi <laughs> ko naman idea to eh. Idea to ng anak ko. Para malaman kung anong anumal yung nangyayari dito sa office. Ngayon, total naman, siya na yung mamamahala dito. Iiwan ako na sa kanya kung anong magiging desisyon niya. Jeboy, ikaw nang bahala dito. Siya po, done. Sir, Sir Deboy, eh, huwag nyo naman po ako tanggalin sa trabaho. Kailangan na ito kailangan ko po talaga itong trabaho na ito. Tsaka wala akong ibang, ibang magpapag apply ni. eh. Sir naman, maawa po kayo kasi nakita nyo naman yung loyalty ko, di ba? Kaya nga tumagal ako dito sa, sa company niyo. Ma maawa? Bakit? Naawa ka ba sa mga katrabaho mo? Eh kahit ako nga mismo eh, grabe mo alipustahin eh. Sir, po, tsaka pinagsisisihan ko naman po yung ginawa ko lahat eh. Basta sir, huwag niyo lang po ako tanggalin sa trabaho. Please. Sige, di kita tatanggalin. Pero ililipat kita bilang janitress. Ano? Sir, naririnig niyo ba yung sarili mo? Sir, oh! Supervisor ako! Ibabagsak mo ko sa janitress! Sir naman! Sige, mamili ka. Makukulong ka oh. Pipili mo maging janitress. Sir, magre-resign na lang ako. Ano ko yung tatanggapin? Hindi ka pwede mag-resign. Dahil malaki ang utang mo dito sa kumpanya. Bilang kabayaran nun, magtatrabaho ka bilang janitress. ngayon na ako Francis. Tingnan natin yung itsura ni Eden ngayon kasi first day niya ngayon as Janet Rest. Alam mo, bagay ka sa kanya yung pinahihirapan eh. Ah, uh, eh, alam mo, mas bagay sa kanya yung uniform. Ah, <laughs> um, <coughs> Speaking. Ah, good morning po, sir. Ma'am. Maglilinis lang po ako. Aba, syempre, maglilinis ka kasi yun naman talaga yung trabaho mo simula sa araw na to. Alam mo, bagay na bagay sa yo yung outfit mo ngayon, ha? Bagay na bagay sa iyo. Sa pala, Aiden, pagkatapos mo dyan, linisin mo yung CR, ha? Kapanghi, Oo, tsaka, kinakailangan na malinis tong buong opisina, kasi baka mamaya kasi darating yung CEO natin na si Sir Jeboy, di ba? Hindi naman pwede na madaming alikabok sa paligid, kaya linisin mo, ha? Lahat ng mga alikabok dito, tanggalin mo. Pati yung buka mo, tanggalin mo na na rin. Tsaka Marimar, di ba paborito mo yung kape? Ay, oo nga pala. Yung ano, yung ka kap, cappuccino ano yun? Kapi, kapichino, oo. Oh. Mm. -hmm. Um, Pagtimpla mo nga ako, ayusin mo yung timpla mo, ha? Dahil kapag hindi ko nagustuhan yung timpla mo, papalagin papaliguan kita ng kape. ah, timplahan mo na rin ako ng kape. Yung karamel. <laughs> Sige po. Oh, bilisan mo na! Bagag-bagag kumilos! Oh, diba? di ba? Tingnan mo yung itsura, diba? <laughs> di ba? Ibang-iba na talaga yung itsura ni Eden ngayon kaysa sa dati. Talak ng talak ng dati yun eh. Oh, tingnan mo ngayon mas maamo pa sa tuta. <laughs> Kaya ikaw, tumigil kana na at mo yung trabaho mo. Siyempre naman, no, ginagawa ko yung trabaho ko. Oh, ah, sige na, continue na tayo sa mga trabaho natin kasi wala nang Apple dito sa loob ng opisina.